Hello, hello mga katigangs. Ito, i-unbox natin yung dumating na aking order. Kasi nasira yung aking garden hose. Lifetime yon, yung binili ko na yon. Kaya tinatawag ko, dinala ko sa Home Depot. Sabi nila, tawagan mo yung company at sila magpapalit. <laughs> Kaya ngayon, bumili muna ako. Ito yung mga binili ko. Ito, yung ano ito, stainless ito na ano, 304. Ang pagka-stainless, ibig sabihin, medyo mataas ng grade ng ano. Kasi ito, kung minsan yung garden hose nozzle, kung minsan nagdri-drip kahit hindi mo pinipisil, umaagos. Kaya kailangan ito para dito mo siya kokontrolin. Ito, ayan. Pero hindi ko pa gagamitin ngayon ito. Meron din siyang kasama na ano ito, hindi washer. <laughs> Ayan. At saka ito, garden hose ito. Kasi yung ano, yung binili ko, Continental yun eh. Continental na tatak eh. Yung sa ano yun, sa gulong yun eh, Continental eh. Kaya lifetime eh. Kaya lang sa kahihila ko dun sa ano, sa semento, nabutas din. Inabot din ng kulang-kulang na 4 na taon bago nabutas. Kasi meron yung ano, yung resibo, eh, tinago ko dahil sabi ko lifetime, ibabalik ko ito pag ano, sabi ko. Yun nga, ibabalik ko. <laughs> Kasi lifetime eh. <laughs> Sabi nung sa store, ito tawagan mo ito. Ito ang kailangan mo, sabi sa akin. Sila ang magre-refund o magpapalit, sabi niya. Ito yung binili ko. Para hindi na magasgas. Kasi nagagasgas eh. Ito stainless na ito eh. Ayan, kompleto na. Meron ng ganyan. At saka meron na rin yung, ay wala yung ano to. Kaya bumili ako nito. Buksan natin. Pero yung nozzle nito, hindi masyadong ano ito. Meron din para control ito. No, kagaya yung binili ko, yan, kahit hindi sana ka bumili, meron siya. Brass. Kompleto na. Ito, hindi naman ito eh, hindi naman masyadong mga heavy duty ito siguro eh.
Hindi masyadong heavy duty, hindi kagaya nung ginagamit ko, lifetime din yon. <laughs> Puro lifetime, mahilig sa lifetime. Ito, may tatlo siyang ano, washer. Ano pang tawag niyan? Ito, magaan at saka meron na kasi akong ganito kaya nagustuhan ko ito. Magaan at saka flexible, hindi nagkiking, ayan no, hindi no nabubuhol. Ayan. Pag ginanon mo, Kaya maganda. Meron akong ginagamit na ganito sa side na isa. Kaya ngayon, ilagay na natin at subukan natin kasi ilang araw nang nadiligan itong nasa likod ko. Nasa side lang nadidiligan ko kasi yung hose sa side, pang side lang talaga yon. Ito 50 feet ito eh.
At Honda, we've chased down a lot of each one
Okay, okay. Ewan ko lang, hindi ko siguro gagamitin ito kasi meron akong yung mas maganda eh, yung tinanggal ko dun sa nasira eh. Okay, okay mga katigang. Bye-bye!
Honda Prologue. Our latest innovation on the road.